Yan, hello, hello everyone. It's 8:20 ng gabi. So, okay naman dito, safe sa community, walking walking tayo at pupunta tayo sa isang friend. So, medyo malayo yon sa Arabella 1 kami. So, Arabella 3 yung pupuntahan ko. So, yun, walking walking tayo, exercise. At syempre, day off. So, bibisita tayo sa kanila. First time na gabi na naman <laughs> lumabas at para doon na makitulog. Mostly hindi man ako lumalabas ngayon lang. Kasi ano, umaga ako po lumalabas, no, ng Sabado. Kasi dito Sabado ang off. But thankful kasi nandyan ang God. Thankful kasi talagang yan. Kita nyo, napakabuti ng ating Panginoon. Tapat siya. At ingatan niya tayo. Yan. So, walking, walking naman tayo. Yan. So, God is good. Ganda sana kung may bike. Kasi maayos yung mga daan yan. Maayos siya. So, may mga nagbabike. So, wala naman tayong bike. Kaya walking na lang. So, maganda sana kung magbike tayo hanggang doon. Mas mabilis kasi malayo. So, yan. Yan. So, may the Lord God bless you. At ingat-ingat. Yan. Yan yung community sa amin. Ay, ako. Tingnan niyo naman yung mga bata, oh. Ganyan sila magpaharurot ng mga ano nila, motor-motor, no? Sa gabi. Yan. Yan ang maganda dito. It's safe. Yung sa community, ha. Pero outside, hindi ko alam, di ba? Kasi disyerto yung iba. Yung iba naman is siguro yung mga maliblib na lugar, yung malayo sa city, yun. Kaya tignan nyo, dumadaan ako sa mismong kalsada, yan. No? Hindi ako dadaan dito sa ganyan. Mismong kalsada para at least may sasakyan, mabilis kang tumakbo <laughs> in case. Or ano, hindi katulad sa atin, no, pag kalsada, kinukuha ng ano, yung ewan ko kung totoo yun, yung mga van, yung mga ano, ganon. Okay, hindi nga tayo kasi lilipat. So, dito naman is safe naman. Yun. Pero ano pa rin, mainit yung panahon kahit gabi na mainit. Kanina grabe, 45, 50, ganun yung mga init dito. So, grabe yung mga init-init, no?
So, kaya ingat-ingat, kaya medyo nuubo-ubo, sipon, yan yung mga ano dito. So, mahirap din. Pero thankful kasi nandyan ang ating Panginoon. So, yan. So, ito yung from here. Dito naman tayo. From here is Arabella 1. So, dito naman is, ito na yung Arabella. Okay? Yan na yung Arabella 2. Okay, so kanina nasa sa Arabella 1 kami. Sabi ko nga, tapos muna tayo ng Arabella 2. So, dito tayo yan. Kita nyo, Arabella 2 na tayo. Okay, siguro better na. Dito na tayo dumaan. Yan. Kakapagod din ah. <laughs> Hingal-hingal. Noon, naglalakad kami ni ano, no, alaga ko noon. Talagang lakad-lakad kami. Pagkahapon, kahit mainit, sa umaga, ganun. So, yun. So, nandito na tayo sa, yan, Arabella. Yan. Okay, nakita nyo, nasa Arabella 2 na tayo. Okay? So, malapit na. Okay? So, yan, malapit na tayo sa, yan, kanina Arabella 1, Arabella 2 na tayo. So, umalis tayo doon ng 20, <clears throat> maybe 5 minutes. So, from Arabella 1 to Arabella 2, it's 5 minutes kong nilakad. Okay, okay na rin, no? <laughs> Mabagal pa ako maglakad. <laughs> So, Arabella. Pero itong Arabella 2 to Arabella 3, medyo mas malayo. Mas malayo siya kaysa dito. So, I hope na makarating tayo. So, check natin yung time mamaya. Okay? So, muli, God bless and shalom, shalom. And bye for now. Yan. Ito yung lalakaran natin. Okay? Yan. Yan.